Justice is served.
Makakatulog nang muli nang maayos ang isang babae sa Las Vegas matapos niyang barilin ang kanyang stalker noong isang linggo nang sinipa ng lalaki ang pintuan ng kanyang bahay. Nakadate di umano ng biktima ng isang buwan ang 22-year-old na si Douglas Eugene Jackson na stinalk ang babae ng 6 na buwan. Ayon sa babae, nagsimula ang pag-stalk sa 40 hanggang 45 tawag at 50 text messages sa loob ng isang araw. Pinupuntahan din siya sa bahay ng lalaki at sinasabing papatayin niya ang babae. Napilitang lumipat ng bahay ang babae na kumuha din ng restraining order. Nagsimula din siyang maligo nang dala-dala ang kanyang baril. Isang buwan nang naglalagay ng upuan sa likod ng kanyang pintuan ng babae habang siya'y natutulog. Buti na lang dahil noong Biyernes, bandang 1:15 ng madaling araw ay sinipa ng lalaki ang pintuan. Nakahanda na sa itaas ng hagdanan ng babae nang pumasok ang lalaki sa bahay. Dalawang beses siyang nagpaputok ng baril at natamaan ng lalaki ng isang bala sa dibdib. Tumakbong lalaki na nagtago sa mga halaman pero natagpuan din siya ng mga K-9 officers. Siya ngayon ay humaharap sa mga kasong home invasion at aggravated stalking.